Mabuhay po, ah, nagbabalik tayo sa ating ah, Sipat Tudla at sa hapong ito ay pinalad po tayong makasama ang ating ah, ah, kaibigan, isang kagawad sa District four, ah, si Kagawad Melvin Macanip. Bati ka po.
Okay, magandang magandang ah, tanghali na ba o hapon, Kabayani?
Hapon na.
Hapon na, dahil nga ang araw na ito ay araw ng maaraw. <laughs> Dahil, eh, dahil, dahil, dahil ano nga, no, ah, dumating na nga yung, dumating na nga yung ating ah, pinakahihintay ng summer day.
<laughs> Kasi mainit eh, summer na. Oo, March twenty. Oo, March twenty. Yes, oo.
Kaya magandang magandang hapon po sa inyo mga kasampalok
Oo, kasi bakit mainit ang panahon?
hmm,
Sing init din ng ating pag-uusapan ngayon sa Distrito four.
ng Sampaloc.
Yes, oo, Maynila.
Dahil ang mga maiinit na aspirante sa pagka-congressman o kinatawan ng Sampaloc ang kikilalanin natin.
Aspirante. Uh, representative. Ah, oo. Oo. Oo, hihimay-himay natin.
Dahil ito yung pinangako mo, dahil ito yung pinangako mo sa kanila na harap natin.
Kikilatisin. Oo, na ihaharap natin isa-isa.
Yeah. Pero ngayon, from the meantime, syempre, ki- kikilalanin mo natin sila kahit wala sila dito sa imbitasyon mo, na para naman sa ganun ay makilala sila.
Oo, at ah, oo. Siyempre. Oo. Mm. Saka na natin sila iimbitahan. Ah, alam mo, ah, yes, Sipat-Tudla.
Dito sa iyong Sipat Tudla. Ayan.
Mabuhay kayo. October one kasi, simula na ng filing ng Certificate of Candidacy. Ano po, ah, hindi na matagal yan. Okay, mabilis ang panahon. And twenty twenty-five po yung election, yung local election.
Mm-mm.
Mag, ah, boboto tayo doon ng ah, ah, labindalawang senador, yung mga local officials natin, papalitan na natin.
Mm-mm. Mayor, Vice Mayor, Congressman, anim na konsihal, bokal, yan po ang, uh, ito ang tinatawag nating midterm election, no, na walang presidente.
Oo. Ang mga konsehal. Oo. Oo. Pati mga, okay. Yes. And ang ating experience, pagka uh, midterm election, hindi po ganun kadami ang uh, bumoboto, uh, katulad ng sa presidential. Pagka presidential election talagang uh, mataas yung turnout of voters.
Mm-mm, tama.
Okay. So, kilalanin natin. Ayan, ang magandang paksa natin eh, mga aspirante sa Kongreso.
Yeah.
Kasi sinasabi nating aspirante dahil yan yung mga pinag-uusapan ng mga barabarangay, ng mga sa barbero, ng mga tindahan, sa mga restaurant.
Ibig sabihin, hindi pa sila hundred percent na tatakbo. Okay, yung iba.
Posibleng magbago pa ang uh, araw, buwan, ang mga aspiranteng ito.
Yes, pwede pang may umatras, pwede pang may madagdag. Oo, pwede pang...
Sino nga ba sa kanila sa palagay natin ang mainit ngayon at uh, sino ba ngayon ang sa palagay mo na para matunog na number one sa pagka kinatawan ng ating fourth district?
Ah, lahat silang mainit. <laughs> Mainit ang panahon. Wala pa tayong masasabing number one kasi sabi nga nung isang, ah, nagko-comment natin, ah, lahat sila ay okay maging kongresista o representative.
Hindi, ayon sa iyong nasa-survey. Siyempre, okay kay Chua yung mga napagalingan niya ng bukol.
Okay.
<laughs> Kung ikaw ay nap- Tama, depende yan eh.
Ah, yung, ah, kumbaga, meron tayong tinatawag na, um, tawag dito, yung mga, ah, kausap natin na sinasabi nila na supporters na lahat sila ay pwedeng maging kongresista o representative.
Mm. Tama.
Kaya, kaya lang, eh, isa lang talaga yung kakailanganin nating tangkilikin.
At makikita, at makikita natin yung advantage nila individual kung ano ba talagang uh, ad, ang uh, hinahanap ng ating mga kasampalok para sa kinatawan ng fourth District.
Katangian, yung mga aktibidad. Ah. Ah, ah.
Sila na nga ba ang magiging uh, kinatawan natin soon?
Yes. Kinatawan.
Kung sakaling itong mga aspiranteng ito ni papangalan na lang natin ano, itong sila Sam Verzosa.
Oo. Magde-decide ang mga kapangkat natin sa Sampaloc. Na, na, narinig mo na ba yung kapangkat?
Hindi pa.
Ayan, bago natin sila i-introduce isa-isa. Ah, yung kapangkat, ah, karamihan kasi sa mga mamamayan sa Sampaloc, yung tinatawag nating masa.
Mm-mm.
O, yan yung mga pangkaraniwan tao.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay. So, tayo, pangkaraniwan tao, at marami sa Sampaloc, ang tawag natin dyan, mga kapangkat.
Mm-mm. Mm-mm.
Mga kapangkaraniwang tao. Mga pangkaraniwang tao.
Yeah. Ulitin nga natin.
Oo.
Kapangkat, ito ay mga pangkaraniwang tao o mamamayan.
Mga pangkaraniwang tao. Oo. Yes. Masa, uh, to be exact. Now, um, sige nga, sa iyong ano, uh, pagkakakilala, sino-sino yung anim so far ngayon na lumulutang, pero posibilidad pa yun na madagdagan ng dalawa.
Mm.
I heard na may mga nagbabalak pa o maging tatlo.
Mm-mm.
At pwede ring may umatras pa. Okay, so ipakilala mo nga, uh, uh, Kagawad Melvin, at uh, ano-ano yung kanilang posisyon ngayon?
O, unahin natin na unahin natin itong si Top Councilor Louis Chua, kung saan ay uh, doktor.
Ano-ano yung kanilang profesyon? Uh, ano ba ang profession niya? Mm-hmm.
Ang advantage nito ni Doc Louis Chua ay uh, marami na siyang uh, so far na nagagamot tulad ng mga sir na, oo.
Mm-hmm. So may mga nakikinig, gusto nating uh, batiin si uh, Brother Boyet Games.
Pwede kayo mag-comment sa usapan namin dito sa Sipat Tudla.
Oo.
No, si Chua, ang advantage niya, marami na rin siyang nagagawang uh, mga medical mission so far. Ganun din ang kanyang mga uh, na, na gagamot ng mga ibang uh, mamamayan. Ganun na rin, may, siyempre may libreng tuli rin siya, ano?
Mhm.
At malakas din siya sa senior citizen.
Mhm.
Bagamat uh, ito ay bahagi pa lang ng kanyang pagiging uh, konsihal, yung serbisyong nalalasap ng ating mamamayan ng Sampaloc. At mas baka maramdaman nila ito kung sakali nga siya ang mapiling kinatawan ng fourth District.
Mhm.
So ang susunod naman natin, ang ito naman si J T B o tinatawag ng Batang Kalye na si Joel Villanueva.
Oo, nako, famous yan sa sinasabi nilang ah, ah, magbola, huwag magdroga. So, M, ano ba yan? Shortcut. Magbola, huwag, ah, M W, ah,
Huwag magdroga. Tinatawag siyang Batang Kalye, no?
yes, oo.
Pero ang bahagi naman ng kanyang pinagmamalaki itong si Joel Villanueva ay uh, ang sports.
So, ilang ilang termino na ba siyang konsehal?
Siguro dalawa.
O, di dapat tatakbo pa siya ng konsehal kung dalawa lang.
Ay, baka, baka last term niya na nga ito siguro. Ah, last term na nga niya kasi nung uh, pagtakbong konsehal.
Hmm.
Kaya nga pa.
Siyempre, kaya tumatakbo sila ng pataas eh, dahil, ah, oo.
So ang sasabihin naman natin kay J T B, uh, Konsi, uh, Konsehal Jerry, si J T B ang advantage niya ay ang mga kabataan sa sports.
Oho.
Kasama ang mga L G B T Q plus, gawa ng uh, binibigyan niyang programa ang volleyball.
Ah, yung volleyball, oo.
So advantage din ni
Mhm. Basketball, ayan.
Konsehal Villanueva ito.
Mhm.
At yan ang maaaring uh, nakikita kong at naririnig natin na medyo sa ngayon na pinag-uusapan sila.
Pinag-uusap-usapan, oo.
At syempre dadako naman tayo, pero hindi pa naman confirmation, pero mga nadidinig ko lang, itong si Chris Bacani na baka daw tumakbo na congressman
Oo, 'di ba dating congressman or representative yung tatay niya, tama ba ako?
na si Rudy Bacani. Oh.
Oo.
Baka siya ang uh, magmana ng uh, trono nito, no?
Trono. Oh, hindi natin masabi, malay mo.
Ganon din naman itong si dating Councilor Wardy Quintos na may naririnig tayong uh, maaaring tumakbo ito, no, sa pagka-congressman. Tingnan natin itong mga naging bahagi ng ating uh, fourth District uh, Councilor, kung sila na mga kung sila na nga ba yung susunod sa yapak ni Congressman Edward Maceda.
Oho, okey.
Na from at Tricia Bonoan, na from the councilor going to parang si Rudy Bacani, di ba?
Mhm. Oo, sige, sige pag, ah, ipakilala mo isa-isa, may may maganda akong idi-discuss, eh.
From oh, may tanong ako sa iyo, sino-sino na bang naging konsehal na naging uh, congressman sa kasaysayan ng Sampaloc?
Ah, halos lahat naman na
Kasi natatandaan ko, si Rudy Bacani,
halos lahat halos lahat na naging congressman ay dumaan sa pagkakonsehal.
ah, si Bagatsing,
Except si, ah, Representative, ah, Sam Verzosa, which is now, ah, representative siya ng party list na Tutok to Win.
uh, party list. Oo, dahil Si Verzosa ay uh, napakaswerte na naging uh, representative ng party list at uh, ipinagmamalaki at uh, hmm.
Okey. Mm-hmm. At may programa siya sa Channel seven, ha? Oo.
Ito naman si Sam Verzosa, hindi ko naman siya masyadong na uh, motivate, uh, na, nag, na, nagma-motivate na paano paano naging magsimula from that from the rich to rich, no?
Oh, pero ano yan, ah, isa sa mga may-ari ng Front Row. At marami na ring natutulungan, oo. May networking. Oo. Rag to riches. So, kilala ko yung tatay niya kasi naging client namin. Ah, may mga tracking before. Si kapangalan niya, si Samuel Verzosa. Pero sumakabilang buhay na.
So itong mga nabanggit natin na anim na maaaring kumatawan o magiging kinatawan ng ating fourth district.
Napag, nap, na, napa-introduce mo na ba lahat?
Oo, napakilala na natin lahat, ano? Itong si Wardy Quintos.
Siya, Attorney Wardy. Hindi pa ata.
Si Wardy Quintos ay uh, na ah, mali yung picture natin dyan.
Oh.
Mali siya dyan. Ah. Bagamat wala yung picture ni Wardy Quintos na sa kabila.
Di andun sa taas.
Katabi ni Crystal Bacani. Yan. Si Wardy, si Attorney Wardy Quintos is abogado rin naman, naging uh, ilang uh, beses naging konsihal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, siya naman ay magiging uh, magta-try. Ah, yan. Uh, magta-try na maging kinatawan o sumubok sa pagka-congressman. At tingnan natin kung ano ang kanila. Kasi dito, hindi lang naman kasi, oo.
So, abogado yan.
So dito kasi makikita natin na pag ikaw ay magiging kinatawan ng isang uh, distrito, kailangan ikaw ay may prinsipyo, no?
Distrito.
May prinsipyo ka sa mga usapin.
Ah, yes, merong ganon.
Ganon.
Pero alam mo sa ngayon, ah, yung iba basta-basta na lang eh.
No, ay, makikita nga, makikita natin.
Kaya natatawa tayo, ah, masabi lang eh maging congressman.
Mm.
And yung iba binibili yung, ah, kanilang
Pero ako, aminin ko sa iyo, ako magulo pa isip ko kung sino pipiliin ko sa kanila. <laughs> Akakaya Nino.
nasa kanta yun ah, sino?
Kahit yan, kapitbahay natin yan si Louie Chua.
<laughs> Mm, lahat naman kapitbahay mo yan eh.
Kapitbahay natin yan si J T B.
<laughs> Si, ah, si Quintos, si Attorney Wardy.
Oh, madalas, madalas.
Ah, sabi nga nung ano, ah, actually si, ah, Kuya Demi, ayan, Aquino nagsabi nun, dating chairman, kaibigan natin, ah, na halos walang itulak kabigin.
Mm. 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 Kabigin.
Now, kasi na, na-feature ko yan sa aking, ah, vlog at, ah, ah, sa F B, ah, yung tungkol sa aspirante na yan. At, ah, yun nga, yung mga yung komento nila. And then na-promise ko nga na, ah, dadalhin natin sa mas malawak na, na masa ng Sampaloc, yung mga kapangkat natin para, ah, ang purpose natin ay mas malalim nating masuri ang pagkatao, ang kakayahan, ang ginawa na at yung mga gagawin.
Mm. Gagawin pa.
Okay? Ah, kasi iingatan po natin na tayo ay ah, mabuyo na ah, magdidesisyon dahil sa kinang ng ginto.
Mm. Mm.
Okay?
Tama.
Ah, kung sakali mang hindi natin maiwasan yun, <laughs> sabi nga eh, tanggapin at magpasalamat pa. Pero sundin yung konsensya. So, but anyway, sige, ah, yung sinasabi ko kanina sa iyo na ano yung meron ang distrito ng Sampaloc na siguro wala sa ibang distrito.
Tama.
Ah, alam mo, pinag-aaralan ko yung lahat na mga naabutan ko na naging kongresista o representative.
Mm.
Okay? Ah, kasi sa parliamentary po, ang ano doon is ah, ah, tinatawag nating ano yan, yung mga kinatawan, ano nga po, ah, representative.
Mm.
Okay. Ah, nasanay lang ang tao na tawagin silang kongresista dahil nga nag- nagtatrabaho sa Congress. Okay. Now, ah, halos lahat ng naupo na kongresista o kinatawan ng ah, Sampaloc ay natatapos niya yung ah, tatlong term.
Mm.
Kasi may tatlong term yan eh, na tigta tatlong taon. So, ah, singkad na siyam na taon, ang ibig sabihin.
Oo.
And um, hindi kamukha sa ibang, ah, ba, sa Quezon City, sa District four. Ah, yung last term ni ah, Suntay, ah, napalitan ni, ni Rillo. Sa Sampaloc po, ibang senaryo.
Mm.
Ah, tradition po yung sinusundan dyan na kapag ikaw ay naupo ng unang termino, pagbibigyan ka ng hanggang ikatlo.
At nata hanggang last term. Oo.
Makukumpleto mo yon. But,
So parang ibig mo sabihin, wala pa, wala pa sa kasaysayan ng Sampaloc na nakabalik ang isang congressman na parang ganon?
na, na, hindi, hindi pa yung ganon. Hindi pa gayon na hindi, hindi natatalo.
Ah. Oo. Hindi, hindi.
Na natatapos muna.
Na, natatapos pa hindi na nakakabalik, parang ganon ba?
May isang, mayroon din naman sa kabilang kabalintunaan, meron din ganong senaryo na kapag ang isang kongresista ay natapos naman yung tatlong termino, hindi na nakakabalik.
Mm. Mm.
Kahit ilang beses siyang tumakbo, kahit kapatid, okay?
Mm. Mm.
Ah, ngayon pa lang mangyayari kasi may mga kabiyak, okay?
Kung sakali.
Ah, malaman natin.
Mm.
Pero sabi nga, lahat naman ay merong ano eh, ah, hangganan o first, ah, first time.
Hangganan? Mm.
Like sa mayor ng Manila, dati puro lalaki yan eh, gentleman.
Oo.
Pero ngayon, biglang isang ah, Mayora Honey Lacuna. So, siya yung unang kaba- ah, babae na naging ah, punong lungsod.
Mm, kasaysayan ng ating Maynila.
So, kaya ibig, ibig sabihin, lahat pwedeng mabago, okay? Pero, ang pinag-uusapan natin sa kasaysayan ng Sampaloc, eh lahat ay hindi natatalo hanggang sa matapos ang last term. Okay? Sino-sino yung mga inabutan natin? Si ah, ah, Dondon Bagatsing, yan, natapos niya yan.
Mm.
Okay, si ah, Rudy Bacani, natapos niya yan.
Trisha Bonoan. Si Trisha Bonoan.
Si Congresswoman Tricia Bonoan, natapos niya yan.
Mm.
And then itong si Attorney Edward Maceda.
Edward Maceda.
So, natapos na yung last termino. Kaya ang gusto naman niyang ipalit ay yung ah, asawa.
Asawa.
Pero sinasabi nga natin na sa kasaysayan din, maraming nag-attempt na bumalik or kandidato yung kapatid or kamag-anak or asawa. Ah, yes, walang ganon. Like si ah, Rudy Bacani, pinatakbo yung asawa as
Mm. Mm. Mabalik tayo, ah, di, ikaw, di ba, anong taong ka tumakbo ng congressman para ma-remind natin yung ibang kababayan natin.
twenty ayan, oo.
Ito kasi maganda, no?
Okay.
Marami kasi nung panahon kasi ni Kabayani that two terms kang tumakbong konsehal.
Yes, tas biglang nag ah, Congress congressman.
And then bigla kang, ah, bakit mo ba na, ito, tanong, para tanong natin, ito, tanong ito ng mga kababayan natin ng Sampaloc, bakit ba min, bumanat ka ng pagka-congressman during that time?
Mm. Oh, okay. That time, ah, open so ah, open ano siya kasi kaka-graduate lang ni ah, Congressman Rudy Bacani.
Mm.
And initially, nag-usap kami na ah, pagkatapos niya, pwede niya akong endorso para yung makinarya niya at saka yung mga supporter niya at saka yung supporter ko mag mag-join force, um, pwede kaming makasilat.
Mm.
Which is, ah, nangyari sana.
Mm. At ito ay napatunayan naman na mas lumamang ka naman kay Madam Bacani.
Kasi that halos dikit kami na siyempre milyon yung ginastos niya, ako naman barya-barya lang.
Ah, okay. Mm.
Pero dun ko napatunayan na mahal ako ng masang taga Sampaloc kasi kasi single vote eh.
At ikaw yung konsehal, at ikaw yung konsehal na sa unang takbo mo, from seventeen thousand ba?
Mm.
And naging twenty-two thousand. Tapos from twenty, oh, di ba?
Naging forty thousand. Oo.
Parang ang kung figure ng uh, botante lang din ang pag-uusapan, kahit wala ka naman, kahit puro barya-barya lang ang panlaban mo, no?
So mm. Gastos, oo. Meron talagang nagmamahal sa atin, oo.
Eh, yung figure mo ay tumataas, no?
Meron talaga tayong mga
Sa palagay mo, ngayon bang uh, this coming uh, twenty twenty-five, mas tataas pa ba yung figure mo sa, pa, sa iyong palagay?
Siyempre, oo. Kasi lahat naman ng ano natin eh, ah, yung mga unang <clears throat> nagsuporta sa atin, nandyan pa rin sila. Of course, yung nangyari nun, ah, kung nag-join force kami ni Missus Bacani, siguro na silat namin si Congresswoman Tricia Bonoan. Kasi thirty-one something lang siya eh.
Mm.
Eh kami kung combine, baka mga thirty-four thousand.
Mm.
Okay. But anyway, sa part ng history kasi, mm, ngayon si, ah, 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 nagulat lang tayo ngayon dahil walang bagatsing pa na nag, ah, ah, tatapon ng, ah, sombrero para pumalaot din sa kongresista.
At, at, at administrasyon siya nun. Lumaban nun.
Kasi for I know, meron silang bilang.
Mm.
Kasi nung panahon na, ah, tumakbo yung tatay niya, yung bumalik, naka twenty-five thousand.
Mm.
Okay? Tapos, ah, ito namang, ah, tumakbo si Konsehal D J, nakasabayan si Konsehal uh, Science Reyes. I think nasa mga twenty-five din, more or less, or twenty-three thousand.
Mm.
So, ibig sabihin, may number sila. So, with these six uh, ano, or seven or eight contenders, uh, alam mo yung twenty-three to twenty-five, at uh, lalo na kung ganitong midterm, may chance ang manalo.
Mm.
So, siguro, uh, chine-challenge din natin yung mga bagatsing, okay?
Mm. Mm.
Uh, bakit hindi natin itry, okay? Kasi kung naniniwala kayo na do you have a numbers, uh, this is, uh, sabi nga eh, numbers. Kasi singgilan to eh. Okay, hindi ka mukha ng konsihal, di ba ilan?
Oo.
Anim.
Anim.
Okay. So, ibig sabihin, kung naniniwala tayo na meron na tayong naitanim, maganda na yung ating na- naipundar, aanihin.
Mm, may a- aanihin, ano?
Okay, kaya I challenge the, the bagatsing kung sino man ang ilalaban ninyo, bakit hindi natin subukan?
Mm. I-try.
Okay? Uh, ito'y challenge ni Kabayani dahil, uh, dahil nga sa formula no, nung tumakbo si Dondon, nasa twenty-five thousand kasi thirty-one something lang si Tricia, tapos second si Dondon twenty-five thousand.
Mm.
Tapos nitong nakaraan, si Tricia ba uli yung ano, yung kalaban? Ah, hindi, si Edward.
Si Edward Maceda na.
Oo, ang kalaban ay si Science Reyes, pangalawa si Science Reyes, pangatlo si D J.
Mm.
Okay. But parang doon din naglalaro. Kasi nasa one hundred plus yung voters natin eh.
Mm.
And usually dyan, bum- ang bumoboto, lalo kung midterm, hindi pa umaabot talaga ng isang daan.
So bilang isang nag-try na tumakbo sa pag-congressman, Kabayani, etong mga aspirante natin for the congressman soon, ano ang mas magandang ma-i-advise mo sa kanila bilang experience mo sa pagtakbo ng congressman?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Etong mga tatakbong muli.
Okay. So, lalong-lalo na sa usapin na kasi yung lima diyan ay magkakakampi.
Okay.
Ah, kasi galing sila sa ah, umbrella ng Asenso Manileño, ah, of course, except si ah, Sam Verzosa, which is ah, nasa party list ano siya, system, okay, yung tutok to win.
Iisang partido. Mm. Mm. Mm.
Now, ang kagandahan dito, ah, mahahati yung unity nila sa Asenso.
Oo.
Pero ako'y ah, parang nagda-doubt kung merong official na itatanghal o itatambad ang Asenso.
Mm.
Ang isang political ano dyan, maneuver na pwedeng gawin para ma-maintain yung ah, status quo ng pagkakaisa ng partido, hindi magkawatak-watak, hindi magkanya-kanya, ay maging ah, parang ah, libre zona ang tawag doon.
Mm.
Yung ibig sabihin, lahat kayo pwedeng kumandidato, lahat kayo pwedeng lumaban, pero hindi magdideklara ang partido ng official candidate.
Mm. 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 Dahil?
Dahil pag pinili ang isa, kakalas ang apat.
Okay.
Okay? So, nonetheless, uh, meron ka ng reading lipatan ng ibang partido or gusto mo lang mag-independente. Pero sa ngayon, aking nasi-, nasisipat, okay, aking, uh, gustong matudla.
Nabivisualize?
Oo, oo, sipat tudla tayo eh.
Oo. Hmm.
Aking nasisipat na baka ang desisyon ng Asenso Manileño, Manileño ay gawing zona libre ang, ang, uh, Sampaloc, ang District four.
Manileño. Barangay, Balok.
Kasi first time na maraming kakandidato.
Nadidinig ko nga yan. Hmm.
Kasi karamihan apat eh.
Hmm.
Ah, ngayon, anim, ma-, pwede pang maging pito o walo.
Oo.
Kasi naririnig-rinig ko rin, ah, na baka bumalik si, ah, Attorney, ah, <clears throat> Bonoan David.
Hmm.
Oo.
Wala pa dyan sa... Na, kasi sa nga, so far, wala tayong nadidinig kung tatakbo ba siya o hindi.
Oo, sa anim na yan. Oo, kasi matagal-tagal pa naman, Oktobre.
Ah, kumbaga marami pang pwedeng mangyari.
Yes.
Oo.
At isa pa dyan, yung mga bagatsi.
Ay, baka tumakbo pa ang congressman, wala pa dyan.
Oo.
<laughs>
Pero sana wag ka nang tumakbo.
Ikaw na lang.
<laughs>
<laughs> Wala tayong pera. Tsaka hindi natin, hindi na, hindi natin din niya.
Okay. Okay. So, magastos, magastos tumakbo.
Anyways, na-share mo nga yung ganong, uh, ganong uh, bagay, Kabayani, na yung experience mo during that time na tumakbo kang congressman.
Ay, teka muna. Sige, bago mo ituloy ha. May babatiin lang ako.
Ah, ayan, oh, sige.
Uh, kaarawan ni Chairwoman Cathy Laguerta.
Ay, happy birthday.
Ayan, ang aking paboritong chairwoman na talog at saka talagang TikTokers yan.
Hmm.
Kwela. Okay.
Ah,
Tsaka masipag. Marami ring natutulungan. At syempre, ang ating mahal na chairman, uh, Omar Kabawatan.
at saka si One.
Okay. So, may isa pa, eh, medyo nakakalimutan ka.
Ah, syempre babatiin, babatiin ko din.
Sige, bumati ka rin.
Ah, binabati ko rin syempre at nagpapasalamat tayo kay Jerry Chongko, ang aming uh, member sa L P Manila Matatag, at kay Michelle Iranga, Bobby Iranga.
Hmm.
Salamat kay Bobby Iranga sa Orap Bakery sa mga latang binibigay niya para gawin natin daspan yan.
O, yung mga, ah, yung mga kaibigan mong ano, sa Tau Gamma ba?
At syempre sa dyan sa Barangay four twenty Council, kay sa pangunguna ni Mike Regala, iniimbitahan po namin kayo na magkaroon ng Barangay Assembly.
Ay, mabuhay po, Chairman uh, Regala.
Ah, mga kabarangay sa four twenty, meron tayong Barangay Assembly sa uh, March twenty-four, umaga po yan, mga nine A M.
Mahina yata ako sa barangay niyo eh. Ang, ang dami ko kasi paanyaya.
Mm-mm, yan.
Oh, uh, ayan, makikita po tayo sa Barangay Assembly, Chairman Nestor Zamora.
Mm-mm. At syempre lahat ng mga Barangay four twenty resident dyan, maraming maraming salamat po sa inyo.
Mm-hmm. Sa barangay din ni Chairman Taboso. At saka ni, teka muna, may isa pa, ni Chairman Joel Diumampo.
At sa mga... Mm, ah, okay.
Oo, yan. Uh, dadalo tayo dyan sa ano.
So yun po, at syempre sa mga Taogama at sa mga Sampaguita Youth Organization dyan na nagsasawa ng sports. Kasi inunahan mo ng bati. So dako naman tayo doon sa bagay na ano ba ang mas mahalaga ngayon sa mga aspiranteng ito na pwede mong bigyan ng ah, importansya na kailangan ng tao sa ngayon dahil ang mga tao ba ngayon, lalo yung mga national issue, no?
Oo. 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 Ano yung kailangan ng taong bayan? Oo.
Gaya ng itong ah, People Initiative.
Oo.
Ah, paano sila magiging ah, sentro nito?
Ma-involve at saka magiging concern.
Oo. Sige, bigyan mo sila ng konting concern.
Okay. Ah, alam nyo po, ang gawain ng isang kongresista ay malayo sa konsehal, okay? Ng syudad. Although, pa- pagbabatas, pagsasabatas din ang, ah, ang kanilang trabaho, pero mas malawak ho na kumbaga talagang batas pang buong kapuluan, hindi para sa isang distrito. Unlike kapag ikay konsehal, batas para pwede lang ah, tawag dito ah, sa isang particular na syudad like Manila.
Mm.
So kung anim na distrito ka, yung concern mo na gagawin mong ah, ah, panukala, oo, bilang ano ay mm, oo.
Bilang kinatawan. Oo. Kailangan boses ka ng mamamayan.
Pero pag congressman, ah, buong Pilipinas na yan. At ibig sabihin ho, mas mataas na ang inaabot natin like yung mga national issue, mga pambansang ah, ah, issue na katulad niyan, yung ah, pagbabago ng constitution.
Oo. Ah. Dahil mayroon na lang tayong apat na minuto, oo, ah, binabati natin si Concepcion Barredo Silangga, baka makalimutan ko.
Mhm. Ayan.
At yun nga, ang basta ang mahalaga dito, konsehal, oo.
Eh, teka muna, batiin pa natin to si Jeric Kagawad, Jeric ano, ah, Rotap, Kape Arnaldo, at saka si ah, Marmon ah, Gumaro.
Orap ng ah, Arnaldo Cafe. Oh, ayan. Paul.
Ayan, mabuhay kayo. At syempre po, ang ating kaibigan si Kuya Eric.
Hi, Paul.
Ayan.
Mm. Yun nga, bago tayo maabulin yung ating tatlumpung minuto, ano ang magandang mensahe natin sa ah, kanila, yung mga aspirante natin?
Ah, okay.
Sana maging bahagi sila ng tunay na may prinsipyo ng Sampaloc at ibigay yung mga pangangailangan ng ah, isang congressman, lalo na sa mga national issue gaya nitong mga usapin ngayon.
Ah, at ma- makabuluhan para sa bansa. Mhm.
Ano? Pero sila ay ah, hindi lang aasahan natin sa mga serbisyong pang ah, ikaapat na distrito, kundi sa mga usaping mas kailangan ng bansa, kung ano ba ang tamang direksyon ng kanilang ah, paninindigan.
Pang-national.
Sa'yo, Konsehal?
Okay. Ang atin pong ah, challenge sa mga tatakbo at magiging ah, kandidato or mananalo ay ah, i-focus po natin hindi lang ho yung pagpapagawa ng mga pagawain pambayan, ah, infrastruktura, hindi lamang po yung mga serbisyong medikal o anuman, kundi yung batas na makakatulong.
Abstra. Hmm.
Marami ho tayong problemang batas na may butas, na ah, mga walang kasalanan, napaparusahan, nakukulong, ah, kakulangan ng ah, ah, batas para doon sa pagbabawal ng dynasty. So pinapalakpakan pa natin, akala natin maayos yun, maganda yun. Pero ah, hindi po, kasi nakakasira ng ah, ating bansa, ah, nadidelay yung ating pag, pag-unlad at masamang halimbawa sa mga future na naghahangad na mabago yung ating maling o bulok na sistema.
Hindi pala.
And of course, syempre, ah, yung mga ah, batas para sa paggawa, ah, yung halimbawa, yung usapin ng kontraktualisasyon ng mga malalaking kumpanya.
Mm.
Okay, mahaba po itong ano eh, pero ah, dapat po ah, isa sa isip natin pag tayo ay kongresista, yung para sa bayan, hindi lang para doon sa inyong nasasakupan, because kayo po ay halal na kinatawan lamang ng isang particular na distrito, pero sa kabuuan, kayo po ay kailangan ng buong bayan.
Na usapin.
At
Dahil kayo ang mag-a-amend ng uh, amendment sa mga batas na maaaring pakinabangan ng ating mamamayan at ng bansa.
lahat, lahat ng mga pan- panukala. Oo. Mm-mm.
So dahil dyan, Kabayani, oo, at
Mm-mm. Natatapos na ba tayo? Okay. So, uh, yung mga susunod po nating uh, ito po, challenge sa mga young leaders, gusto namin kayong matr- matrain din and then uh, ma- mawala yung pagiging mahiyain natin pagka ini-interview.
mm,
Uh, open po ang SIPAT-TUDLA, ang Elizalde Broadcasting na uh, mabigyan kayo ng pagkakataon mag-guest dito, ipahayag ang inyong saloobin, ano man yang paksa na gusto nyong uh, ipahayag. Uh, uh, makipag-ugnayan lang po tayo sa SIPAT-TUDLA or i-add po natin ang Elizalde Broadcasting, like po natin or follow and subscribe sa YouTube, uh, Elizalde Broadcasting.
uh, at syempre, uh, pasalamatan, papasalamatan natin si Ate, uh, Tita Mel Elizalde na siyang patuloy na nagtitiwala sa atin.
Tita Mel, oo. Yan. At si Kuya Chot.
At syempre sa ating staff, si Kuya Chot, yan.
Ah, ah, si Poging Pogi.
Uh, ay ang ating uh, technician,
Ayan, oo. Oo. So, si Tulfo po ng Sampaloc ay uh, nagpapaalam na at kasama po si Kagawad. Uh, yes.
Melvin Macanip, at si Tulfo Gerry Gamez dito sa Tudla.
Oo. SIPAT-TUDLA.
Maraming maraming salamat po.
Ayan. Hanggang dito na lang po at uh, muli, God bless us all.